Na-share mo sa PBB. Gusto lang din namin malaman, AZ, ano ba yung totoong AZ bago ka nag-join sa PBB at ano yung mga nabago ngayon na sikat ka na bilang artista?
Bago ako pumasok ng PBB, I've shared this a lot of times inside the house and even sa audition ko ng PBB na before coming in, I was very, ano, not very self-conscious, like insecure talaga ako. Like, grabe talaga ako mag-overthink, self-doubt. I always look down on myself. Wala akong tiwala sa sarili ko. Pero now, after PBB, after sa mga pinagdaanan ko sa bahay ni Kuya, after sa mga tao na nakilala ko dun sa bahay ni Kuya, because of their support, yung love nila, yung friendship na nabuo namin, I've started to have more trust in myself. I started to see more of what I can do, especially sa mga challenges ni Kuya. Mas nakakakita ko ng, "Oh my God, kaya ko pala to. Oh my God, pwede, like, may nagagawa din pala ako. Like, bakit ganito yung isip ko sa sarili ko?" So, I had a lot of realizations inside the house. And, ayun, nadala ko na siya up until here sa outside world. And, di ba, before, overthinker ako. Ngayon, wala na akong masyadong iniisip. Sobrang at ease na talaga ako ngayon. Sobrang, wala, presence of mind, sobrang present ako with what's happening and very peace of mind na, ano, like, full of peace na talaga yung utak ko ngayon.
Ang ganda-ganda mo naman, almost perfect na talaga, no? Pero saan nanggagaling yung insecurities mo?
Yung insecurities ko before, more on questions sa sarili ko on what I can do. Kasi ayoko yung ganda-ganda lang. I want to do something more. So, yung gusto ko may substance, na may ambag ako, na may magagawa ko, na makikilala ko na hindi lang siya maganda, kaya niya din to. Meron siyang magagawa na hindi lang puro ganda. So, ayun, medyo may napakita din ako sa loob ng bahay and I'm so happy na may mga tao na nakakita na may kaya din ako, may substance din ako, and I'm really grateful for that kasi before, yun yung something na gusto ko ipakita pero hindi ko alam paano, and I'm happy yung sa PBB I was given a platform to do that.
Ayan, kay Miss Grace.